Bukod sa mga rice retailer, maging mga magsasaka, nangangamba sa kanilang kabuhayan dahil sa price ceiling sa ilang klase ng bigas. May report si Jonathan Andal.
Sabi ng magsasakang si Moises, nasa twenty-five pesos per kilo ang bilihan ng palay sa ngayon, pero baka raw bumaba ito sa seventeen pesos per kilo sa oras ng anihan.
Pag sinabi ng dealer, ganun lang ako, wala akong magagawa. Dahil kailangan mo pera, kailangan mo pera.
Ang palay ni Mang Ruben ng Batangas, pinipresyohan na raw ng sixteen pesos kada kilo, malayo sa thirty pesos na inaasahan niya. Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives, naglalaro ngayon sa twenty-two hanggang twenty-five pesos ang farm gate price ng palay. Mahal na nga ang puhunan para makapagtanim, paano pa ang mga tulad ni Eduardo na kailangan pang hatian ng kita ang may-ari ng lupang sinasakahan?
Hanggang makabrot ngagtaltalo naglalo ket kaduwa na umawawat kam la dito. Sa dakkel ti magasto. Tala pa nagraepen ke dakkel pa ti magasto.
Hiling ng ilang magsasaka sa Pangulo.
Magbabadi siya ng E O na ang halaga ng palay ay gawin niyan twenty-two to twenty-three para naman po kami magsasaka ay maliligaya.
Sa farm gate yan?
Opo, sa farm gate.
Sa dinaranas na hirap, si Mang Moises ayaw nang maging magsasaka rin ang mga anak.
Gusto ko lang matuloy sila sa pag-aaral para huwag na sila matulad sa akin magsasaka. Mahirap magbuhay magsasaka.
Kahapon, nalugi ang retailer na si Christine ng nine thousand pesos, two thousand seven hundred pesos kada kaban o fifty-four pesos kada kilo ang puhunan niya sa well-milled rice. Pero forty-five pesos lang niya itong ibinenta alinsunod sa price cap. Ang kanyang mister nangangamba tuloy na magtalbugan ng mga tsekeng ipinambayad nila.
Yung mga cheque namin, pinakiusap namin na wag muna ipapasok, baka wala kaming baka wala kaming maitinda.
May twenty-five thousand rice retailers sa Metro Manila pa lang. Sabi ng Department of Trade and Industry, inaayos na ang listahan ng mga makakatanggap ng fifteen thousand pesos na ayuda.
Ang target ng, ng pamahalaan, eh, bago matapos ang linggo, nag-distribute na dito sa N C R.
Oras na matukoy na ang benepisyaryo, balak ng D S W D na sa palengke mismo ang payout. Jonathan Andal nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ramdam na ng ating mga kababayan ang epekto ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ebidensya raw niyan ang pagkaunti ng mga nabibili nila sa grocery. Sa ilang lugar naman, ang isang pirasong kamatis, mahigit twenty pesos na raw. May report si Von Aquino.
Sa viral post na ito sa social media, ipinakita ni Lorraine Llorin ang pagbabago sa nabibili niyang grocery items. Sa parehong halaga, dati raw nangangalahati ang pushcart pero ngayon hindi na.
Hindi po ito competition between paramihan kung ano yung mararating ng apat na libo mo. Ang ano po dito ay yung amount ng napamili natin nung mga nakaraang taon versus now.
Pero di lang ang mga nagbabudget para sa pamilya ang umaaray. Maging ang ilang single tulad ni Mario Navarro, ramdam din ang pagtaas ng bilihin. Nagulat daw siya sa kayang ilaman ng isang libo niya sa grocery cart. Relate ang ibang mamimili tulad ni Joyce Ordiales na bumili ng pambaon ng mga anak. Dati ang two hundred pesos na ipamimili na niya ng pang isang linggong snacks. Ngayon pang dalawang araw na lang daw.
As you can see, maliit na lang yung eco bag na nadadala. Unlike before na talagang madami kang bitbit pag uh, namili ka. Kulang na din yung sa budget.
Si Daisy naman nagdagdag na ng budget pang grocery.
Dating budget namin, one five, minsan nagiging two five, uh, almost two thousand. Ganun. Tumaas talaga ang mga presyo.
Sample na nga lang ng mga nagmamahal na bilihin ng kamatis na nasa one hundred sixty hanggang two hundred twenty pesos per kilo. Mas mahal pa yan sa kilo ng tilapia o manok base sa monitoring ng Department of Agriculture. Sa Marikina, two hundred forty pesos ang isang kilo ng kamatis, lumalabas na twenty-four pesos kada piraso.
Dati sa dalawang itlog, pwedeng apat na kamatis. Ngayon, isa na lang.
Sa report ng Philippine Statistics Authority, ang mga gulay gaya ng kamatis ang isa sa pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation rate sa five point three percent. Payo ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association sa mga mamimili, ilista muna at bilhin ang mga pangangailangan bago yung mga pwedeng wag na munang bilhin.
Pagmasdan yung twenty items na yun, kung talagang malaki tinaas, you may want to shift to another brand or shift to another size or shift to another product altogether.
Mainam din daw na bumili ng sale items pero i-check ang expiry date nito. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Senior citizen, ikinulong dahil kapangalan ng wanted na miyembro ng Abu Sayyaf. Na-hold sa N A I A ang sesenta y uno anyos na si Muhammad Said na babiyahe sana pa Malaysia noong August ten. May hit siya sa Interpol dahil kapangalan si Muhammad Said alias Ama Maas na may siyam na arrest warrant. Pero ayon kay Senador Robin Padilla, malayo ang itsura ng dalawa. Nasa Saudi Arabia rin daw si Tatay Muhammad nang ginawa ng Abu Sayyaf ang kinasangkutang krimen noong twenty eleven. Napatay na rin daw si Ama Maas noong twenty sixteen.
May N B I certification si Mohammed na wala siyang derogatory record noong twenty eighteen at twenty nineteen. Sabi ng anak niya, matapos makuha ng Bureau of Immigration ang passport niya, biglang nakumpleto ang impormasyon sa warrant na wala raw noong unang arestuhin siya noong twenty eighteen. Sabi ng B I, nagmatch ang mga impormasyon ni Mohammed sa nakalagay sa Interpol Alert Notice. Payo ng B I sa mga lalabas ng bansa na posibleng may kaparehong pangalan, kumuha ng Certificate of Not the Same Person sa kanilang main office. Taiwan, nangangailangan ng libo-libong Pinoy workers kabilang ang mga English teacher. Ayon sa Manila Economic and Cultural Office o MECO, para yan sa bilingual program ng Taiwan. Ang alok na sahod aabot sa one hundred thirty thousand pesos kada buwan kung nakapasa sa licensure examination for teachers o L E T. Nasa seventy thousand pesos naman para sa non-L E T passers. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na siya ang presidenteng nangako sa China na aalisin ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
They're dreaming. I, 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 I did not discuss anything about territory. Yung Sierra Madre, sabi ng Pilipinas, ay atin, uh, yung area na yan. So, let it just remain there. I said I will not give an inch, actually.
Anya, wala nang dapat pag-usapan sa agawan sa teritoryo dahil matagal nang may hatol dito. Matatandaang pinalutang ng China na may nangakong aalisin ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal pero wala silang pinangalangang Pangulo. Nauna nang itinanggi yan ni na dating Pangulong Gloria Arroyo at kampo ni dating Pangulong Joseph Estrada. Sinabi rin ni Duterte na tutol siya sa bagong mapa ng China na may ten dash line kung saan isinama ang ilang teritoryo ng Pilipinas.
May bagong parody music video si comedy genius Michael V.
You've been waiting here sa pila para sa isang kape.
Yan ang Waiting Here sa Pila na parody version ni Bitoy sa hit song na Raining in Manila. Ang full M V mapapakinggan sa linggo sa Bubble Gang. Inaabangan na raw ng mga kapuso na marinig ito. Nag-react din sa post ng Pinoy rock band na Lola Amour na kumanta ng Raining in Manila. David Licauco version three point zero daw ang makikita sa bagong series na Maging Sino Ka Man. Ibinahagi ni David ang kanyang mga ginawa physically at mentally bilang paghahanda sa role niya bilang Karding. Dito nga raw niya na-realize na gusto pala niya ang action. Hindi na rin daw niya iniinda na masaktan paminsan-minsan sa mga eksena.
Star of the New Gen, yan ang bagong bansag kay Jillian Ward. Ayon sa Sparkle G M A Artist Center, deserved ni Jillian ito dahil sa masiglang fourteen-year career niya sa showbiz. Mapapanood si Jillian sa Abot Kamay na Pangarap na kamakailan ay nag-first anniversary na.
Nilamon ng apoy ang kotseng yan na nakaparada sa Naga City kaninang tanghali. Buti napansin agad ng may-ari ang usok sa sasakyan bago siya tuluyang sumakay. Walang nasaktan sa insidente. Ayon sa mga bombero, posibleng short circuit ang dahilan ng apoy.
Nagmistulang rumaragas ang ilog ang baha sa isang kalsada sa China. Bunsod yan ng hagupit ng Bagyong Hana na may international name na Typhoon Haikui na naglandfall doon kahapon. Wala namang napaulat na nasaktan sa pananalasa ng bagyo. Tinangay naman ng baha ang motorsiklong yan sa Greece. Ang isang sasakyan napilitang umatras dahil sa lakas ng agos. Ang baha ay bunsod ng malalakas na ulang dala ng Bagyong Daniel na nanalasa sa Western at Central Greece. Isang napaulat na nasawi dahil sa bumagsak na pader.
Halos limampung estudyante ang hinimatay matapos ang magnitude four point eight na lindol bandang alas kwatro kaninang hapon. Sa ulat ng G M A Super Radyo Davao, nahirapang huminga at nahilaw ang ilang estudyante sa Daniel R. Aguinaldo National High School dahil sa pagyanig. May nawalan din ng malay sa Mintal Comprehensive High School. Binigyan ng paunang lunas ang mga hinimatay. Naalam na ng Davao C D R R M O kung may napinsala o nasaktan sa lindol.
Nanawagan si Pangulong Marcos sa mga leader ng ASEAN na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa South China Sea.
We cannot emphasize enough that actions, not words, should be the ultimate measure of our commitment to securing peace and stability in the South China Sea. Anything else simply does not suffice.
Anya, huwag sanang gumawa ng hakbang na magpapalala sa tensyon sa West Philippine Sea. Wala namang direktang tinukoy na bansa ang Pangulo. Hiling din niyang matapos na ang binubuong Code of Conduct o C O C sa South China Sea para maayos ang sitwasyon, bagay na pinaboran ng Japan at South Korea. Tugon naman dyan ni Chinese Premier Li Qiang na huwag magkampihan. Iginiit din ng China na sumusunod sila sa batas at idinaraan sa pag-uusap ang hindi pagkakaunawaan. Sa pulong naman ng Pangulo at ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau, may ilang pumuna sa nakabaliktad na watawat ng Pilipinas. Sabi ng D F A, honest mistake ito pero hindi ng ating protocol officers.
Pagkatapos i-launch sa South Korea, all set ng mag-concert sa bansa ang bagong Pinoy pop group na Horizon.
Ipinakilala naman ang mga magiging host ng twenty twenty-three Asia Artist Awards na gaganapin sa Pilipinas. May report si Cata Tibayan.
Ang idol actor na si Kang Daniel, Sung Han Bin ng Zero Base One at Jang Won Young ng I V E B ang magsisilbing host ng twenty twenty-three Asia Artist Awards na gaganapin for the first time sa bansa sa December. Ito ang Asian version ng Oscars and Grammy Awards kung saan kinikilala ang mga pinakamauhusay sa larangan ng T V, film and music. Kabilang sa mga kumpirmadong pupunta ang rookie groups na Le Sserafim, N M I X, New Jeans at Boy Next Door. Naantig ang maraming carats sa ipinakitang love and support ng S.Coups ng seventeen. Sa kabila kasi ng iniindang knee injury, lumipad pa Tokyo, Japan ang leader ng grupo. Bukod sa namimiss na raw niya ang mga kasama, gusto niyang personal na magpakita ng suporta sa grupo niya na magko-concert doon. Balik Pilipinas na ang Pinoy pop group na Horizon matapos ang tatlong buwang intense training sa South Korea. Doon din sila unang nilaunch as a group.
Promoting in South Korea, it was a different experience for all of us.
Bagaman na-challenge sa pagsasalita ng Korean at na-homesick, marami raw silang natutunan na gusto nilang ibahagi sa kanilang first concert sa Sabado. Cata Tibayan nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.